Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa mga nag-avail ng reading, nag-antay. Sa mga hindi po nasasagot, baka po fake account po kayo or dummy account. Okay? Pakicheck po yung mga Facebook na ginagamit ninyo. Bawal po sa amin yung um, hindi makikilala. Ano? Baka po yung mga profile ninyo nakatalikod, yan. Mga fake, mga flower-flower, yan. Pero kahit flower po yung profile ninyo, nakapublic naman po yung Facebook ninyo at kilala natin kung sino po kayo. Tinatanggap po namin yan. At sa mga hindi po, ano bang tawag dito, sa mga hindi pa po nasasagot, baka po i-check ninyo may mali na po kayo. Baka dummy account po yung gamit ninyo. Anyway, available po yung ating manifestation kit. Okay? Meron po tayong oil pang panaginip. Mananaginip yung, yung person ninyo. Actually, um, color, ano siya, pink. Ito kasi for money. Money oil. And meron tayong manifestation. Anything. At ito money oil din to. Malakas din to. Okay. So, meron tayong mga perfume. Uh, maamoy niya yung amoy mo. Okay? Parang kahit wala doon yung presence mo, maaamoy ka niya, maalala ka niya. Halimbawa, nasa duty yung asawa mo, gusto mong maalala ka niya lagi, kailangan mo yon. Okay, so sa mga feeling mo parang negative na yung vibes mo, pwede kang maligo, mag-spray nito. Pwede rin lahat ng bahay mo or yung sulok ng bahay mo, i-spray mo sa ilalim ng kama ninyo, pwedeng pwede po yan. Okay? So, dito naman tayo sa manifestation kit natin. Ipapakita ko sa inyo yung ang sikretong sangkap, pero um, yan, ipapakita ko po yan sa inyo. Ito talaga yung parang bubuhayin niya yung wish mo or yung manifestations mo. Ito yung sangkap na ginagamit ko. So, meron tayong kit nito. Bibilihin nyo po ito ng hindi lang papel, may kasama po siya. So, syempre may, may gagawin pa ako dyan. Pinakita ko lang po yan sa inyo. So, mahirap kasi itong hanapin. Sobrang hirap po ito. Siguro nagkaroon ako ng, um, kaya ko siya inano, uh, nag-stock talaga ako ng marami. Kasi gusto ko makatulong din sa mga client ko, ano. Yan, so, Mahirap po talaga tong hanapin, promise. So, yan, swerte nyo kung maka-avail kayo niyan kasi, halimbawa, mag-, mag-manifestations kayo na sabihin ninyo, pwede naman everyday yung manifestations ninyo, wala pong masama doon. Okay? Bukas, magigising ako ng masaya. Bukas, may pera papasok sa akin. Bukas, makakatanggap ako ng balita maganda. Bukas, magiging masaya ako. Pwede naman bukas, yayaman ako. Anything, wala pong bawal. As long as, wag po tayong mag, mag-manifest ng masama. Okay? Kasi hindi po yan magkakatotoo at meron po yan balik sa atin. Huwag po tayong mag-manifestation ng ganun ng masama. Okay, halimbawa, sana babagsak ang kapatid ko. Uh, sana mag, mga kung ano-anong mga masasamang salita. Ano pa? Yun doon sa person ninyo, luluhod, luluhod siya pabalik, iiyak siya. M- mali po yun. Okay? Mali po yun. Tapos, pag halimbawa nakasulat na kayo, nakasulat na kayo, halimbawa, eto manifestations nyo tato. Kunwari lang, eto. Yan, nasulatan nyo na. Yan. Itupi ninyo no kung anong gusto nyo, basta pa-fold po papunta sa inyo. Tapos, pwede naman po palitan yung ziploc, malaking ziploc or supot, plastic, any kind. Wala pong bawal. Okay? So, kung plastic po, kung ano, garapon, malaking garapon, pinasok mo tong sangkap natin, ipapasok mo yung sulat na yung manifestations mo sa loob. Okay? Tapos, ibabad mo po siya ng isang oras. Okay? Pag nakalimutan, wala naman pong bawal. Wala pong bawal. Kasi alam ng Diyos na nakalimutan mo yung angels, 'di ba? So, okay lang po yun. Pag naalala mo, tanggalin mo siya. Pwede mong ilipat sa isang ziploc. Pwede, kahit anong lagayan mo. Ilalagay mo siya ngayon sa ilalim ng unan mo. Again, kahit anong ziploc pwede po, kahit anong lagayan. Ilalagay mo siya sa pillow mo, sa baba. Okay? Yun po yung gagawin ninyo. Nako, napakahirap pong hanapin ang sangkap na to. Grabe. Sobra. Nahirapan po talaga akong hanapin yan. Pero, um, talagang tinagaan ko yan para makuha. Okay, anyway, so, yun, kung mag-avail kayo, inshallah. Marami na akong napadala, pero yung mga hindi pa napapadalan, konting tiis-tiis lang kasi hindi, hindi kayo ma, ano yun, yung, ma, ma, maano lahat kasi nga marami. Pagpasensyahan nyo muna. Basta hindi po kayo mauubusan. I guarantee makaka-avail po talaga kayo. Okay?
So, checking energies po tayo sa inyong mga person. Ano yung energy ng person mo ngayon? Or gusto nyo bang tingnan kung bakit siya ganon? Bakit siya nagkaganon sa inyo? Kasi yung mga lumalabas kasi few, few days. Medyo nalungkot ako sa last reading. Ano? Tingnan muna natin. Energies ng person mo. Nine of Pentacles. Yan. Okay. Ayan na ba yung sinasabi ko eh. Yan. I think may mga nagpapaalam sa inyo. Halimbawa, matutulog na ako, aalis na ako, magpapahinga ako, pero sa totoo lang, hindi niya yung ginagawa. Tumatakas siya, gumagawa siya ng kalokohan. I think napagdaanan mo yun sa kanya. Naranasan mo yun. Yung nagpapaalam na kunwari matutulog, pero hindi pala siya natutulog. Yan. Nagpapaalam na may gagawin. Yan. Nang, naranasan nyo ito. Yan. So, may pagsinungaling. Nasasaktan ka niya physical. Sorry ha. Baka mamaya may mapapaiyak na naman dito. Alam ko pong mahirap yung pinagdadaanan ninyo. And may nakikita po tayo dito, ang mga na-absorb natin yung parang nasasaktan ka niya ng physical. Yan. Siguro gusto mo magreklamo, gusto mo mag-complain, pero mas tiniis mo yon. Yung iba siguro nakapag-complain na, pero mas mahaba yung panahon na pinagpasensyahan mo itong tao na ito. So, some of you gusto naman mag-reach out kasi nga, parang, parang ano, natatauhan din siya minsan, kahit papaano. Yan, parang may pagkakamali din talaga siya. So, siguro din na nasabihan mo siya ng masamang salita. Yan. Parang hinamon mo rin ata ito ng hiwalayan. Hinamon mo rin ito ng masasakit na, alam mo yung kung ano-ano, kung ano-ano na siguro yung mga pinagsasabi niyo. Kaya ganito yung nangyari sa inyo. Okay? So, meron akong nakita dito parang ano siya, parang <clears throat> pinoprotektan niya din yung sarili niya kasi ayaw niya nang masaktan pa. Okay? Person from the past, meron din po siyang tinitingnan. Um, exes niya, maring naka-move on na siya, pero may anxiety def- effect sa kanya yon. Okay? Parang kasawaan, meron. Kasinungalingan kasi nangyari na to lahat. Nagtatago na siya sa'yo. Meron akong nakikita, meron din siyang tinatagong pera. Okay? Sa'yo.
So, may tinatagong pera, temperance. Sorry, some of you, meron ako, meron trinabaho to ng third party. Okay? Tingnan ko nga kung anong energy ninyo. Trinabaho ito ng third party. At meron ako nakikitang lima ang kanyang linapitan. Marami na siyang linapitan. I think involved yung pera. Okay? At ikaw din naman, gumagawa ka ng paraan para paano siya mapagamot, paano siya mapaayos. Some of you. Some of you, hindi nyo alam yung gagawin ninyo. Naghahanap kayo kung sino makakatulong sa inyo. Okay? Pwede po kayo mag-message sa akin kung gusto nyo ng tulong ko. Yan. So, check natin yung energies ninyo kasi may gumagawa sa inyo dito. Definitely, tatlo ang cards dito sunod-sunod na mukhang warning siya. Some of you, may hinala na kayo na parang nagawa siya. May lakad ba to? Tingnan natin. Ikaw muna. Ano yung naging, ano yung effect sa'yo ng sitwasyon na ito? The High Priestess. Two coins. Seven of Swords. Grabe. Parang sinaksak ka niya patalikod. Talagang binigyan ka niya ng problema. Binigyan ka niya ng sakit. Kahihiyan. Lahat na. Yun yung naramdaman mo. Pero I guess talagang siguro, kahit ganyan ginawa sa inyo ng person yun, nandyan pa rin kayo. Okay? King of Coins, s-, ano to? Eight of Wands. Mukhang may lakad kayo, matutuloy yung lakad nito, salo-salo. May monthsary, anniversary, birthday, anything. Salo-salo. Matutuloy yung lakad mo kung ano man to. Two of Potions. Eight of Wands. And yet, kahit kahihiyan ang binibigay niya sa'yo, nandoon pa rin yung pag-asa na sana one day magbalik yung taong mahal mo. Sana one day ay Magkaayos kayo. Babalik lahat sa dati. Yun yung na- nafe-feel ko sa energy nyo ngayon. Okay? Even though na parang sinisik, sinasaktan ka niyang physical, salita, minumura, anything. Nandoon pa rin yung pag-asa na mahal ko siya. Umaasa ako na magka, magkakaayos kami. Umaasa ako na lahat magiging bumalik ang lahat sa inyong kung ano man yung dati. Ayan o, hoping ka talaga. Alam mo yung bang parang tali, mahuhulog ka na eh. Pero hawak, kapit na kapit ka doon sa pag-asa na may pag-asa pa kayo. Ganon kayo katibay. Yun yung mga na-absorb natin ngayon. So ano pa yung mga energies? Iba ka magmahal. Ano ka? Pure. Kumbaga, laban sa laban. Parang hanggang, ayan o, kakasabi ko lang eh. Parang tali. Kinikilabutan na naman ako, promise. Kasi sinasabi ko lang, lalabas na naman yung cards. Grabe. Ang lakas ng ano nyo ngayon, ng energy ninyo. Malakas po talaga ngayon, promise. Yan, Ace of Swords. Seven of Wands. Okay. Ay, nako. Siyempre, may mga tao sa paligid ninyo, parang hindi ayaw maging masaya kayo. Diba? Lagi naman talagang ganon. So, ano, Seven of Coins. Okay. Ano ka rin, ano? Talagang bigay todo ka din. Ayan, oh. Um, ang laki ng pinoproblema mo sa lahat. Ayan, oh. Wheel of, Wheel of Fortune, Seven of Swords. Medyo merong nihingi sa'yo ng tulong, nagsisinungaling ito. Meron taong, meron taong parang dadayain ka or something. Yes, parang ganun. Or ikaw mang dadaya if ever. Yeah, hindi naman siya totaling nakakatakot. Huwag kayong matakot. It's okay. Hindi naman totally yung parang sinabi mauubos ka. Ayan.
Yan. So, worth it din kahit papaano. Halimbawa, lumapit sa'yo yung, yung kamag-anak mo, kung sino man, mas lalo kang bibigyan ni Lord ng blessings. Kasi linoko ka eh. Yan. Sila, triple ang ma-, ang makukuha nilang kamalasan kasi nangloko sila. Niloko ka nila. Halimbawa, ah, may babayaran akong ganito, patulong naman. Tapos wala pala. Diba? Bukas ang langit bukas, two A M. Mag-message po kayo kung gusto nyo sumama. Diyan sa comment section, hindi sa messenger po. Sa comment section sa YouTube ko. I-comment yung pangalan nyo, lugar ninyo, yung manifestations ninyo. Bukas ang langit bukas, two A M po nag-uumpisa yan. Ma'am, nasa abroad po ako. Time zone nyo po ang masusunod dyan. Okay? Ma'am, wala po akong tulog. Baka hindi ako pwedeng magising. Huwag nyo pong pilitin kung hindi kaya. Okay? So, pilitin nyo pong matulog ng eight hours to seven hours to nine hours. Mas, mas maganda makakapag-relax po yung katawan ninyo. Okay po, maraming salamat po, Miley Tarot. Anyway, hindi na po ako magtatagal. Kung gusto nyo magpa-message sa akin, hingi ng tulong, tulungan ko kayo. Kung ano po sa abot ng aking makakaya. Okay, so tingnan natin kung ano yung blessings ngayon. Yung blessings lang silipin natin. Parang hindi pa ako na ano dun sa ano. Pero anyway, pag sinasaktan kayo ng person ninyo ng physical, deserve nyo naman po na makuha yung hustisya. Pero subukan ninyo muna yung ayusin. Okay? Tingnan natin kung maayos. Tanungin natin. Sa mga nagkakaaway, nagkakasakitan ng physical, magkakaayos pa ba to? Tanungin natin. Oh. Queen of Fire and Ten of Fire, Three of Earth. Yes, may tutulong sa inyo para makapag-ayos kayo. Meron siyang ma-realize. Ayan o, oh, isang malaki kang kawalan sa buhay niya. Yun ang nare-realize niya. Siguro may family kayo, may anak. Yan, so kaya niya nare-realize. Ay, malungkot pala mag-isa. Yun. So, ano yung blessings? Wow, Five of Air. So, mistake, drama, and organized leadership. Speed, activity, multitask. Success. So, I think kung meron kayong business, medyo nai-stress lang kayo. Surely, but, uh, slowly but surely naman po ito kung ano to. So, may nasisense din ako dito, may mga taong nasa paligid mo na hindi siya ganun ka ka-devoted sa work. Parang ganon. So, kung boss ka, kung halimbawa manager ka, o kung ano man, siguro mayroon kang team na mahina. So, suportahan ninyo, palakasin nyo lang po yun. Okay? So, so far, magiging success ka. Ayan o. Merong blessings pa parating. Baka hawak mo na, dadami pa yan. Mas lalo siyang uunlad. Mas lalo kang uunlad. Okay? So, nakita nyo na yung Facebook account ko. Anything, sino man gusto magpa-reading, mag-message po kayo. Pag hindi po kayo napansin, baka po fake account yan. At kailangan po original account po yung gamit ninyo. Okay? Bawal mag-message dito, kailangan Facebook Messenger po. Yan po ang aking Facebook account. Okay? So, magbasa lang tako dito sa mga nagpapasalamat. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo ka sa akin. Hindi po ako makapaniwala sa laki ng pinagbago ng buhay ko. Talagang simula nang nakilala kita, sunod-sunod na po ang blessings. Even sa masayang pamilya po ako ngayon, ma'am. Ang dami po nagbago. Kahit yung asawa ko malupit sa akin dati, ngayon po ay talagang sumusunod po siya sa akin. Maraming maraming salamat po, ma'am. Minsan po, ma'am, nagtataka siya, bakit lagi siyang nananaginip sa akin? Normal po talaga yon. Mananaginip po talaga sila. Okay, ingat po kayo. Maraming salamat. Bye!